Mga senador nakiisa din sa pagluluksa ng simbahang Katolika sa pagpanaw ni Pope Francis. Detalye na balita mula kay Raymond Dadpaas sa RH28. Raymond, good morning.
Nakiisa ang liderato ng Senado sa Simbahang Katolika sa pagluluksa sa pagpanaw ni Pope Francis. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, kampiyon ng mga mahirap ang Santo Papa. Hindi makalilimutan ng ating mga kababayan ang pagtungo niya sa Tacloban noong January 2015 upang makiisa sa mga biktima ng Bagyong Yolanda noong 2013. Nagsagawa siya ng misa dito sa gitna ng malakas na buhos ng ulan at kailangan pa niyang magsuot ng kapote. Para naman kay dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri, itinuring niyang parang si Jesucristo si Pope Francis. Ito ay dahil sa pagbibigay ng importansya sa mga mahina at mahirap sa ating lipunan, lalo na mga biktima ng kahirapan, sakit, giyera at kawalan ng katarungan. Hinding-hindi umano niya makalimutan ang personal na pagtanggap niya ng basbas mula kay Pope Francis sa Vatican noong nakaraang taon. Para naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, hindi lang nawalan ng lider ang simbahang Katolika kundi nawalan ng isang tunay na Holy Father. Pinatunayan ito ng kanyang pagtuturo ng kababaang loob, pakikiisa sa mga mahirap, pagkapantay-pantay, pagkamahabagin at reforma sa simbahan. Para naman kay Senador Lito Lapid, nakalulungkot ang pagpanaw ni Pope Francis sa pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Para kay Lapid, si Pope Francis ang nagbahagi sa buong mundo ng tunay na pag-ibig sa Diyos, sa sangkatauhan at sangkakristiyanuhan at nagreforma sa ilang patakaran ng Simbahang Katolika. Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.